Bata.
Oh no!
Yun. Sus. Oh, si Akdog sa nga oh. Pero wa siya kaabot yun.
What?
Hi guys, it's me again, Teacher Glyxel, and welcome to this mini vlog. Isama kayo guys sa aming lakwatsa ng aking mga barkada, mga anak guys. Ayan, so bumibili kami ng ice cream dyan dahil yung aking Zack ay hindi na po mapakali and voila, kumakain na siya. Ayan po. One of the greatest fulfillment in life as a mother is to see your children happy and enjoying their childhood days. So, as much as possible as we have time, we should enjoy and keep accompanying our children, for we'll be missing them in this little version of them.
Ethan. Koy, tara Kuya Nathan, Koy. Kuya, hug Kuya. Hi.
You can do it, you can do it, you can do it. Oh! Go, go, go. Oh. Happy? Oh man. Happy? Are you happy? Are you happy? You're not listening to mommy. Thank you, mommy. Ah, dili day daddy. Happy? Happy? Say thank you, daddy. Thank you, daddy. Ha? Go? Come. Hi sa hi. Hi. Hi sa nila oh, hi. Kuy. Ali sa. Ali mami ali. Ha? Yay! Sige, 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 let's go, let's go. Koy, tara Kuya Nathan, Koy.
A few moments later.
At yun na nga mga TJ, gawa nang umalis na nga si Idol at yun na nga, binisita ko na din dito yung bahay sa Pińan at saka yun na nga, may puno na natong lubi. At ito na nga, buti hindi natamaan yung bahay. Yan, yung ano, yung niyog natumba at saka yung ano, yan, medyo na ano na nga.
Tignan natin kung sa anong paraan natumba yung lubi, yung niyog. Baka natumba or pinutol. So makita natin. Wala yung manok bilin dire? Ang mga laki ba? Ah, na ano pala? Yung lubi is na ano na tingnan natin yung pagkakaputol niya. Ah, ayan. Sa sobrang katandaan ng lubi, ano, nasiak. Ayan, ah, kunti lang pala yung humawak. Ayan, yung natamaan. Ito yung niyog, oh. Mabuti hindi natamaan yung bahay. Sus, kung natamaan, delikado. Ubos lahat. Buti hindi natamaan. Sus. Oh, siak gag sanga oh. Pero wa siya kaabot yun. Kulang siya gamay. <laughs> Oh, buti hindi natamaan. Okay, butong na butong oh. Pa. Sayang. Oh, butong oh. Oh. Buti hindi natamaan.
Lahi mo, baligya ang biksi.
Yan yung bahay. Abrihin ako ng balay wa, nayabi diri wa. Yan yung bahay natin. Medyo 3 months, 4 months hindi tayo nakadalaw dito. Yan. Ito na yung resulta ng ano natin. At least meron akong lupa at bahay dito. Yun yung importante. Yan yun. Tignan natin kung nandiyan pa rin yung TV. Baka wala na yung TV dyan.
Mo to giransag na mo aganing unggot kusina gaagi.
Ang
Kusina gaana oh. Giransak na.
giransak. Pero lain wala.
Kuan ra nakuan ra mi og bugas duha ka putos. Itong pangatag-hatag ba unta. Ano mo kay kuan murag dubul ano lagi dubulak ang tubangan dubulak mo to sa kusina gi kuan gipugos og ana ba.
Yan o. Wala na akong narinig na manok ah.
Yabi wicked.
Di katong yabi narito diyo.
Kuman.
Di diha. Bindo mo na.
Sa kaadlaw mo nang kuan.
Dara. Yan.
Ano man hapit dito?
Dito may lakaw na sa idol uli na.
Hapon ra mo gutod, dito balik ra dayon.
So sa sabot gihapon.
Mga hapon na.
Hapon na no.
Pero ini balik dayon.
Yan. Yes. Yan nagkaroon na ng anay. Ayan, nandiyan pa rin yung TV. Yan kani abay.
Itlog diri ba?
Skimpot. Abay yun na.
Lah. Taktakan ako na may bisan yung vlog tok dia. May mga iti oh. 3 months, 3 months wala nakadalaw.
Ano buak?
Buak, sudah tubig, yan. Saan iti vlog tok? Vlog tok dili.
Pag-as pagtok mo.
Tataka daw, may ilang na to. Kalba, ilalom tataka daw may vlog tok. Kaya itong swata.
Tumbar. Ya.
Yo, napila ito.
Yatis mga bagto ka sa kuan. Kalusot ko naman dito na gwapo to di kuan no. Kuan to di pagsiradaan.
May daga. Nakuha ba?